Dito sa makitid na daan, may nakakubli palang isang yaman. Yaman sa pagkakaroon ng lakas ng loob at taas ng pangarap. Sa isang bayan dito sa Taguig, nakilala namin si Tan, isang PWD delivery rider. Hindi alintana ang usok, pawis, pagod sa pagbabiyahe sa araw-araw upang makamit lamang ang inaasam na kita sa kada araw. Samahan niyo kaming alamin ang kwento ni Tan ngayong araw, dito sa Sir Jeypz Vlog.
Ngayong araw, kasama po natin si Kuya Nathaniel Felix Sagun. Mas kilala sa pangalang Tan. Trabaho po ninyo, Kuya, ay?
Trabaho ko po is Foodpanda biker, at the same time po, online delivery rider po. 'Pag nagbabiyahe po ako ng Foodpanda, biker po yung gamit ko. Pero kapag online po, through Facebook yung customer ko, ang ginagamit ko po motor.
What do you mean online? Ibig sabihin, for example, merong random na mag-message sa'yo, magpapabili somewhere.
Mm. Mm.
Tapos, ang transaction lang through Facebook Messenger.
Ah, tama.
Sige, bago tayo pumunta dyan, Kuya, konting background lang. Saan ka pinanganak?
Sa Imus, Cavite.
From Imus, Cavite, lumaki ka sa to Dasma, tapos to Baliwag na.
Dasma. Ah, hindi.
Hindi pa rin.
Bale ano, nung medyo maliit kasi ako, 6 years old, nagtitinda na kami ni papa sa palengke, eh.
Mm. So, NPA ka pala since bata ka talaga, ang dami nyo nang natirhang lugar.
Then oo. Mostly makikita mo ako nung kabataan ko palengke.
Palengke.
Oo, 'pag hindi ako nakikita ng mga kamag-anak ko, hindi nila ako hahanapin sa mall, sa palengke nila ako hahanapin.
Nagtitinda ka na kung ano-ano, kung ano yung makasurvive.
Nagtitinda ko kung ano-ano, para lang ano, maka-survive gano'n, mm.
So, ibig sabihin, bata ka pa lang, talagang more of ano ka na, parang nagtatrabaho ka na for living, nagtatrabaho ka na para makasustain sa pangangailangan ng pamilya.
Mm, mm. Mm. Mm.
Ang kasama mo dito sa bahay is yung father mo.
Mm, yung father ko.
Nasaan si mother?
Yung mother ko, eh, hiwalay kasi sila ni papa, eh.
Mm.
Huling balita ko nasa Dasma.
Ah, hindi, wala rin talaga kayong parang fixed communication.
Wala, kasi since nung bata kasi ako may trauma ako, eh.
Oo.
Nabubugbog kasi ako dati. <chuckles>
Ni?
Ni mama, 'pag hindi niya nakikita yung tatay ko.
Ni mama. Oo.
Oo.
Paanong nabubugbog?
Kapag wala siyang mapagbalingan, kung sino yung makita gano'n, pagbabalingan niya. May mga times na yung side ng nanay ko gusto gusto kaming ipag-meet.
Mm.
Kaso yung trauma na marinig ko pa lang para na akong naglalaho. Oo, ume-exit na ako.
Ah. So, ibig sabihin,
Hindi ko na hihintayin yung sunod na sasabihin, bigla na lang akong e-exit. For
ilang taon ka nung huli mo siyang nakasama?
11 yata, 13, ganun.
Si tatay, anong trabaho niya sa ngayon?
Sa ngayon wala, pero dati vendor siya sa Tagaytay eh.
Oo.
Yun na yung pinaka-last.
Ilang taon ka na ngayon, Kuya Tan?
26.
26. So, nung nagkaroon ka ng nasa tamang edad ka na, ikaw na yung naghanap buhay para kay tatay.
Hmm.
So,
Pero nung una, hindi ganun yung setup namin.
mm.
Si papa nasa Dasma, ganun. Sinusuportahan siya nung mga kapatid. Kasi ako, naghahanap pa ako ng swerte. Nung medyo nakakita ng swerte dito sa Taguig, niyaya ko siya na dito ka na lang.
Ah, ibig sabihin, technically ngayon lang talaga kayo nagkasama ni tatay. Mga isang taong mahigit o ngayong taon lang talaga, 2023.
Etong year lang. Mm. Etong ano, taon na 'to.
So, Kuya Tan, 'tong bahay na 'to, nirerentahan niyo, tama? Nirerentahan niyo.
Nirerentahan na.
Magkano yung renta niyo dito?
Bale ang renta namin dito is 5,000.
Mula nung nalipat ka ng Taguig, ang trabaho mo na, nagde-deliver ka na lang ng ano, o meron ka pang trabaho before that?
Mm, Hindi, yun na, Foodpanda biker, at the same time kapagka na-message ako nung mga customer ko through Facebook, yun yung nakakadagdag ng income ko.
Everyday, kuya, magkano yung kinikita mo?
Sa Foodpanda, kumita ka ng 700, 800 sa pagiging biker, good na yun sa may sariling bahay dito sa Taguig.
Mm. Yes, tama, oo.
Pero kung sa gaya namin, kailangan pa namin na ekstrang push pa para makasurvive talaga everyday.
Extra income, oo. Mm. So yung 700 na yon, from what hour hanggang anong oras ka nagtatrabaho?
Nag-i-start akong dumuty 6 AM eh. Nung normally kong tapos 10 PM.
10 PM, biro mo yun, from 6 to 10, 16 hours kang nagtatrabaho para sa 700 pesos.
Mm. Mm. Kumbaga isama mo na din dun na iisa lang yung kamay, medyo 'pag nagba-bike kasi mahirap mag-balance, medyo mabagal talaga mag-deliver kaya hindi ko kayang i-meet yung normal na one pagka gano'n kasi sinasabi nila kumikita na kami dito ng 1K up dapat.
Oo nga eh. Yes, tama. Mm.
Eh, ang sagot ko lang naman disable kasi ako.
Mm, mm.
May mga part ang BGC na paahon, palusong, hindi naman puwedeng pagkatiwala mo sa brake yung ano, yung
Yes, oo. Tsaka yung 700 na yon, hindi siya everyday na 700.
hindi.
Siyempre may mga pagkakataon talaga na mahina.
May araw na talo na kapag sunod-sunod yung ulan, mm.
Ulan, ayan ang kalaban talaga ng mga riders, no?
Hmm.
Pero ever since, Kuya Tan, nung bata ka pa lang, yung sa braso mo, ano yan, inborn ba yan?
Inborn na, inborn, mm.
O inborn siya, hindi siya aksidente?
Hindi.
Yung mga karanasan mo nung bata ka, bilang bata ka, for sure, lumaki kang nabubuli.
Mm. Oo, totoo yun. Tatawagin kang putol, gano'n. Basta na nung una hindi ko naiintindihan, eh, sabi ko, "Ba't gano'n?"
Anong nararamdaman mo, kuya?
Sabi ko, sa lolo't lola ko tsaka sa pamilya ng tatay ko, goods ako, eh.
Opo.
Paborito ko, eh. Ba't paglabas ko ng bahay ano, ganun na.
Mm.
Pero habang nag-aaral ka ng elementary, high school, college, tas sinamahan mo pa sa trabaho sa palengke, unti-unti naiintindihan mo yung bully na mindset, na iti-turn mo na lang siya as comedy.
Mm.
Dati ikaw yung inaasar, ako ngayon ako na yung nauuna. Ako na yung nauunang magbiro para hindi masakit.
Mm. Masakit. Tsaka minsan sabi nga nila kapag yung mga bagay na ginagamit para saktan ka, para hindi ka nila masaktan ng ibang tao, gagamitin mo na lang din yon as your strength.
Oo. Mm.
Diba, ika nga. Sa ngayon, Kuya Tan, since single ka, you are 26 years old, meron ka bang mga pangarap sa buhay na gusto mo pang marating?
Meron, gusto ko pa sanang makapag-aral ng college. Graduate kasi ako ng high school, hanggang high school lang then hindi na ako nakapag-college.
Oo.
Pero siyempre, kahit sabihin mong kapirasong papel lang yung diploma, pero ganun talaga sa Pilipinas, yun ang standard, eh.
Yes. Kung mag-aaral ka, Kuya Tan, anong kurso ang kukuhanin mo?
Kailangan ganun pa rin. Edu.
Education. Bakit, kuya?
Mm. Yung tita ko kasi elementary teacher, eh.
Mm.
Then kung hindi rin dahil sa tita ko, hindi ako makaka-graduate ng grade 6 kasi nung nagtalo nga yung tatay ko tsaka nanay ko, tinakas ako ng nanay ko papuntang Quezon Province.
Mm.
Ngayon, so hindi ko na nakayanan yung hirap dun, sumugal ako from Quezon Province, umuwi ako.
Mm.
Umuwi ako ng Dasma. Tas nung nakita ko ng tita ko, "Gusto mo mag-aral?"
Mm.
Sabi ko, "Wala akong papel." Sabi niya, "Yung papel madali lang asikasuhin." Sabi niya, "Gusto mo pa ba mag-aral?" Sabi ko, "Oo." Nung pinasok ako dun sa school ng tita ko, hanggang high school naka-graduate ako. So parang naisip ko, yung mga pinsan ko, walang tumulad sa tita ko, eh, the same time gusto ko din talaga yung ano, sa school lang din.
Nakagraduate ka. Mm.
So, naisip ko parang gusto ko mag-edu.
Balik tayo sa paghahanap buhay mo bilang rider. Normally ba, yung mga taong nagtitiwala sa'yo or yung mga taong mga nagiging customer mo, nakaka-receive ka rin ng mga hindi magandang ano sa'yo, pagtingin sa'yo dahil sa kalagayan?
Hmm. Sa customer madalang, eh.
Madalang.
Oo, pero minsan talaga sa merchant. May time kasi na almost 1,000 yung item, which is mag-aantay ka. Pero yung magtatanong ka lang naman na, "Ma'am, ano na pong update sa order?" Yung hindi ka papansinin. Sa part namin as delivery rider, hindi naman kami nagagalit kung, "Ma'am, anong update?"
Opo.
Oo, "Ay sir, binabalot na." Yung gano'n, okey na yun, good na yun, eh.
Oo. Oo.
Pero yung kinakausap tapos hindi sumasagot, tas kinausap ng walk-in customer, sumagot sila, yun yung Parang ano, parang ang baba naman ng level namin sa ganung part.
Oo. Mga rider.
Oo. Kapag ka may mga cancel order kami, yung cancel order kasi sinusoli.
Oo, yun isa pa yun.
Hindi naman alam talaga ng merchant kung gaano kalayo eh, yung distansya ng cancel order.
Mm. Mm.
May mga time na hindi ako yung na-cancelan.
Mm.
Ibang rider.
Mm.
Pero ako yung pipick up ng order. Sabi ba naman niya na, naku, cancel na naman to, hindi na to ibabalik. Yung parang iniisip.
Hmm. Ibig mo sabihin kuya, 'pag, for example may customer na umorder sa'yo, ta's once nag-cancel yung customer, dapat yung pagkain, walang charge sa inyo yun?
Oo. Yung pagkain isosoli. Wala pong charge yun.
Ah, ah.
Kaso nga lang ang nagiging problema po, may mga staff ng merchant na ang isip sa amin hindi na namin ibabalik, Kaya yung mga kagaya po namin delivery rider, nate-tempt sila na, "Ay gano'n naman yung tingin oo, gano'n gano'n naman yung thinking sa'min, eh.
Binabalik, oo. Gano'n ang gagawin, parang pero normally ba kuya, for example merong nagpa-order sa inyo, ikaw ba marami ka ng karanasan na minsan biglang na-order mo na o nabayaran mo na, yung sa mga sinasabi mo sa Facebook, but then nung dini-deliver mo na, nagka-cancel bigla?
Mm. Hindi.
Sa'yo wala kang karanasan?
Yun yung laking pasasalamat ko na minsan nagugulat na lang ako na, "Kuya order mo 'to," minsan halagang 3,000, order online yun, ah.
Oo. Mm.
'Pag pinicturan ko na yung price sa vendor, "Kuya akin na yung GCash mo, se-send ko na lang yung payment." Kahit sabihin ko na, "Hindi po, COD po 'yan."
Oo.
"Hindi, baka wala ka ng pang-abono."
Mm.
Yung tiwala ba na
Yun yung mga regular ano mo na, regular clients mo, kahit yung mga bago?
hindi di yun nga yung nakakatawa, wala akong regular customer dito. Talagang iba-iba yung nagiging booking ko, pero lagi nilang sinasabi na, "GCash ko na lang sir para di ka na mahirapan."
Ah. Mm. Kasi siguro, kaya nila ginagawa yun dahil siyempre nakikita yung kalagayan mo.
Mm.
Despite na ganyan yung kalagayan ngayon, but still nagpupursige kang magtrabaho ng maayos para sa pamilya mo.
Mm.
Ngayon kuya, ano sa tingin mo yung mga bagay na disadvantage mo? Ika nga sabi mo kanina 'di ba 'pag umuulan, disadvantage kasi ng rider 'yan, eh.
Mm.
Pero ikaw bilang person with disability, tingin mo ba disadvantage yung sarili mo para magtrabaho ng maayos?
Ang lagi kong sinasabi sa sarili ko, isa lang naman yung wala sa'kin, eh. So, ibig sabihin may isang kamay pa ako, may dalawang paa pa ako, puwede pa akong maglakad, puwede pa akong humawak ng ano, ng throttle o hindi throttle, puwede akong mag-bike.
Correct. Mm.
Hindi mag-bike, puwede ka pa rin maglakad kasi may dalawang paa ka, eh.
Yes.
Yung pagiging disabled, normal na yun.
Mm.
Nasa sa'yo na lang kung gagamitin mo siya in good terms or gagamitin mo siya as ano, advantage mo.
Yes. Hmm.
Kahit mabagal ako, kasi pag ano sir, nagde-deliver ako, lagi kong mini-message agad yung customer na pasensya na po, medyo mabagal pong magbike, magmaneho, kasi isa po yung kamay.
Customer. Oo. Mm.
Tas yung gaya po dun sa online na naipo-post ko yung sarili ko na hindi ako nanghihingi ng pera.
Ng pera.
Kasi mas gusto kong humingi ng customer kasi yung customer paulit-ulit yan babalik eh.
Yes, oo.
Pero yung pera kasi one time big time lang yun eh.
One mm. Tapos kuya, sa mga ganyan kasing trabaho, yun nga, nasabi mo kanina, yung scam talagang kasama sa trabaho mo na minsan pag-iisipan ka.
Oo. Mm.
Ano nararamdaman mo pag sinasabi ng mga customer na, naku, baka scam to, baka ginagamit lang yung kapansanan niya para lang makakuha ng customer? Anong masasabi mo?
Dun dun sa post ko na nakita niyo, meron dun nagsabi, scam.
Opo. Mm.
Nag-comment ako, sabi ko, "Magandang hapon po. Unang-una po sa lahat, hindi po ako nanghihingi ng pera. Ang hinihingi ko po, customer."
Mm. Customer.
Tapos sinendan ko siya ng proof, mga 5 proofs yata yun. Mga new deliver ko lang po yun eh.
Mm.
Tapos hindi na siya nag-response.
Kahapon nung magkausap tayo, nasabi mo sa akin na last day nyo na Saturday dito sa apartment.
Mm.
Ano yung kwento nun?
Ang kwento kasi nun, si Panda kasi bumaba ang oras ng trabaho.
Mm.
Which is dati dumu-duty ako ng 18 hours, ngayon 10 hours na lang.
Mm.
Yung online booking kasi hindi naman siya everyday may booking, eh, swerte yan lang talaga.
Mm.
Siyempre nag 10 hours duty, gawa ka ng paraan paano mo masu-sustain yung buhay mo dito sa Manila. Naisip ko talaga na siguro mas makakatipid kung maghahanap na lang kami ng mas murang uupahan.
Uupahan. Tas Kuya Tan, nasabi mo kanina na meron kang bad experience sa nanay mo, tama?
Mm.
Tingin mo ba meron diyan sa puso mo na kaya mo pa siyang patawarin?
Oo, siguro hindi pa talaga yun, ito yung time. Matanggal ko lang yung ano, yung phobia, yung takot.
Mm. Mm.
Okey na, eh, kasi sinusubukan ko naman mag-ano dun sa side ng nanay ko, pero 'pag naririnig ko talaga yung pangalan, nag-iiba yung ano, eh, nag-iiba yung pakiramdam ko, eh.
Mm. Kung nanonood siya ngayon, anong gusto mong sabihin sa kanya?
Una, ano, maraming maraming salamat kasi kung hindi dahil sa'yo wala ako dito ngayon. Pasensya na kasi na kung sa mata ng mga kamag-anak mo, eh, napabayaan kita, pero may panahon para bumawi, may panahon para paramdam sa'yo yung pagmamahal. Matanggal ko lang yung phobia ko, yung takot, yung kaya kitang tignan sa mata sa mata, siguro dun na ako makakabawi sa'yo.
So Kuya Tan, huling tanong, anong masasabi mo sa mga kliyente mo na lagi nagtitiwala sa'yo?
Unang-una, gusto ko na rin gamitin itong pagkakataon na to para magpasalamat sa lahat na nakakita ng post ko, nag-share, nag-like, pati dun sa mga reels na nagawa ko. Hindi ko naman expected na aabot ng ganun karami yun. Maraming maraming salamat sa inyo dahil kahit papano gumaan ng konti yung pagdadala ko ng buhay. Sa lahat ng tumutulong, maraming maraming salamat sa inyo. Bahala na po ang Panginoong Diyos magbigay ng mga pagpapala at biyaya sa pamilya niyo po.
Ano yung nagpapasaya sa isang Tan?
Ang pinaka nagpapasaya sa akin, makapagtrabaho araw-araw. Bumangon ng malakas, uuwi ng malakas pa rin. Yung araw-araw mo lang maramdaman na lagi kang binibigyan ng pagpapala ng Panginoong Diyos, malaking bagay na yun.
Ngayon naman po, kasama po natin si Tatay Ferdy. Siya po yung tatay ni Kuya Tan. Tatay Ferdy, kumusta po si Kuya Nathaniel bilang anak?
Sipag. Sama na sama, kahit lalo't palengke, hanap buhay sa amin.
Nung ang bata si Kuya Tan, I think natakot po ba kayo sa pwede niyang paglaki niya, baka bulihin ng mga kalaro niya dahil sa kanyang kalagayan?
Hindi eh. Kasi ano siya, hindi siya mahihain talaga eh. Takot ako doon sa mama niya. Talagang anak.
Sa mama niya. Pero sa ngayon, Tay, kung makakausap niyo po si nanay, ano pong gusto niyo sabihin sa kanya?
Wala lang. Ano, ganun pa rin lang pa naman ang pagmamahal ko sa kanya. Siyempre asawa ko yun eh. Kaya nga niligawan, hindi naman siya masamang babae na naghanap ng iba. Huwag siya mangaway. Tanggap ko pa siya.